Hello guys, share ko lang sa inyo kung saan kayo makakakuha ng mga sounds effect na libre. Pwede yung gamitin sa videos ninyo or ano man yan. So halimbawa, i-search nyo itong My Instant sa Google Play Store, sorry. Sa Google or sa Google Chrome. Yan. Pag sinearch nyo yan, pindutin itong nasa taas na My Instance. So ayan na guys, marami kayong pagpipilian dyan. Pwede kayo mag-search. Napakarami yan. Okay. Halimbawa, mag-sample tayo, no? Ano ba? Halimbawa ito. Okay. So, yon. Ano pa? Tingnan tayo dyan. Marami dito na pwedeng pagpilian. Okay.
<laughs> No, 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 no.
So, kung narinig nyo, nagpe-play siya. So, ganun lang. Halimbawa guys, gusto nyong i-download, eh, madali lang. Halimbawa, itong <clears throat> Discord Kitten. Pindutin nyo lang itong pangalan niya. Then, download MP3. Okay, ayun na siya, oh. Na-download MP3 siya. Tapos, tignan ko sa download. Ito na, oh, Discord Kitten. Pag play mo yan, okay, nag-play siya. So, ganun lang siya i-download. Ganun lang siya kadali. So, yun lang guys. Thank you.